Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Welcome na welcome po kayo sa akin pong vlog. Ayan, so may bago na naman po tayong uh, pag-uusapan ngayong araw po na ito. So yun nga po guys, ayan po, viral na viral nga po. Ito pong uh, L B Marketing po na ito. Ayan, yung nasa taas po. Ayan, kung makikita nyo po yung page po na yan. So ano po ba yung L B Marketing po na yan? Hacker po ba yan or ano po? Isa ka rin po ba na naka, naka-encounter po na pagka-clinic nyo po ang inyo pong payout settings ay uh, ang L B po ang lalabas? Marami na nga pong uh, naka-encounter yung, um, yung paglabas nga po, ito pong uh, L B Marketing po na pagka-clinic po natin yung pong uh, uh, admin or yung update po ay yan nga po yung uh, nalabas. So ang dami nga pong nagulat. Ayan, so dahil ako po mismo ay na-encounter ko po yan. So uh, bago po natin sagutin kung uh, ang L B Marketing po ba na iyan ay uh, hacker po ba? Ayan, na totally po ba na nakapasok po sa inyo pong account as an admin or, um, or isa lamang po itong glitch? Okay, so uh, nasabi ko po guys na isa lamang po itong glitch. Ayan, na hindi po siya totally na hacker. I mean, na hindi po siya na naka, uh, nakapasok, totally nakapasok po sa atin pong Facebook account po as an admin. Okay, so paano po ba natin makikita kung may nakapasok nga po uh, na uh, hacker or yung sinasabi po nila na hacker, ayan, na uh, admin po uh, sa atin pong uh, payout setting. So dito nga po tayo sa mismong fa- uh, Facebook account po natin. Dito po sa may tatlong line po dito sa gilid at dito po tayo sa professional dashboard. At dito nga po tayo guys sa payouts. And then dito po tayo sa settings. At dito po tayo sa uh, payout account admin. So nakikita nyo po guys, yung nakalagay po dito yung admins is dalawa po. Yung pong aking profile account at uh, yung pong aking um, uh, Facebook page. At pag clinic po natin itong update guys, ayan. So kung makikita nyo po guys, page not found. So eto po guys, eto nga po palang gamit ko po na ito, nag-recording po na ito, eto po yung pong aking uh, Android phone. Base nga po sa aking pong Android phone, so wala pa akong nakita na uh, L B Marketing nang pinindot ko po ito pong update. So malinaw naman po sa atin. At ngayon naman po guys, ipapakita ko naman po sa inyo ang aking pong uh, iPhone or ang aking pong uh, iPhone or eto nga pong uh, iOS. Okay, so eto nga po guys, ayan, so bale, uh, in-screen recording ko na po siya. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo guys.
Pumunta nga po tayo sa professional dashboard. At dito po tayo, scroll po tayo pababa. At dito nga po tayo sa payouts.
At dito po tayo sa My Settings. At scroll nga po natin pababa at dito nga po tayo sa Update. At ayan na nga po yung makikita po natin, naka, andyan na nga po yung L B Marketing na sinasabi po nila na nakapasok po na hacker as admin po sa atin pong, uh, account.
Ano po yung pinopoint out ko doon? Dahil isa lamang po ito na glitch using po uh, iPhone or iOS. So, um, yung mga gumagamit lang po ng mga iPhone or iOS, yung mga nagkakaroon po ng uh, ganito, yung may nalabas po na L B Marketing po pagka pumunta po sila po sa uh, kanilang uh, payout as settings. Pero hindi ko lang po sure. Samantala po uh, sa, uh, sa Android phone ay wala naman pong nalabas. So guys, kung, uh, kung maniwala po kayo sa sinasabi ko or kung gusto nyo pong itry uh, mismo para malaman nyo po kung tama po ako or hindi. So kung ang Android po ang gamit nyo po, so tingnan nyo nga po uh, ang inyo pong payout settings kung uh, may nalabas po na uh, L B Marketing sa inyo pong update. Once po pag pagka-clinic nyo po ang update at pagka nga iPhone or iOS po yung gamit po ninyo, ayan, i-check nyo din po guys kung meron nga po ba talaga nalabas. Ayan, kasi nga po guys, yung sa iPhone ko po, may nalabas po na L B Marketing. So maaari po na uh, isa lamang po yun na uh, glitch, uh, basic uh, troubleshooting lang po. So, uh, yun lamang po guys. Ayan. So, kung tama nga po guys yung mga sinabi ko po. Ayan. So, uh, mag-like nga, mag-like nga po kayo. At kung mali nga po guys yung mga sinabi ko, ayan. So, uh, mag-comment lang po kayo sa baba. So, i-comment nyo lang po. Okay. So, uh, I stand to be corrected anyway. <laughs> Ayan. English na naman yarn. Yes. Um, so, yun lang po guys. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan. Ayan po. So, mag-subscribe po kayo. Ayan. So, pa-follow po. At pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!